Ito po ang gagawin ko sa tulingan. Naglagay lang po ako ng tatlong kalamansi, saka itong toyo. Konting toyo po. Saka, ay, marami pala toyo. Ang konti pala itong seasoning. Ah, maglagay din po ako ng konting liquid seasoning. Ayan. Bababad ko lang po sandali yan dyan. Lagay lang po ako ng mantika. Ito po, use oil po ito. Ito pinagprituhan ko nung nakaraan ng manok. Pag mainit na mainit na po yung mantika, pwede na po ilagay ito. Uh-huh. Ito na po ng konti yan. Pwede na po yan. Oo. Hmm. Pinagprituhan po ng isda, dito na rin po maggisa ng luya. Oh! Bakit nagtalasik kay mata ko? Bawang. Ay, hindi na mata ko. Sibuyas. Pagluto na po yung bawang sibuyas sa kay luya, lagay na po itong pinagbabaran ng isda kanina. Yan, pakuluin lang po. Lagay din po ng konting paminta. Hindi na, urungan mo na. At konting magic sarap. Pakuluin lang po. Yan. Pag kumukulo na po, ilagay na din po itong isdang ipinrito kanina. Yan lang. Ha? Mamaya yung sibuyas sa huli yun. Muna, pakuluan ko lang ng mga isang minuto. After one minute, gilingin lang po. Ayun. Pakuluan ulit ng isang minuto. After one minute ulit, lagay na po itong sibuyas. Aray. Masarap po kasi yung sibuyas na medyo malutong.
Ano, wala kami kuwan bandon.
Takpan lang. Sandali lang, luto na rin po yan. Kumukulo na po at naluto na yung sibuyas. Pwede na. Ayan po, oh, napakasarap. Adobong maraming sibuyas na tulingan. Thank you!